Ngayon, nandito tayo sa San Juan City.
At maghahatid tayo ng kasiyahan ngayong hapon.
Dito sa CC6 and Fun Bingo Fun Barangay.
Mga taga San Juan, hello po sa inyong lahat.
Hey, what's up, mga people?
Christmas season ngayon, so magsaya-saya lang po tayo.
Nandito na ngayon ang laro na siguradong di ka nalilingon sa iba.
Mamahagi po ang CC6 at Fun Bingo ng mga cash prizes up to 25,000 overall sa online viewers natin nandito sa ating barangay.
Heto na, mag-register ka na. Ito ang online casino na sobrang ganda. CC6 Online Casino para sa Pilipino.
Andito ang CC6 and Fun Bingo helping the community para magpasaya at magbigay sa inyo ng marami-maraming papremyo and more, more surprises para sa lahat.
Alo, mag-register ka na! CC6 sa Funbingo Online Casino. CC6 Funbingo para sa mga tao.
Thank you, thank you, CC6. Salamat sa Papasko.
Register na tayo, uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino.
Gusto ko po magpasalamat sa CC6, sa Fun Bingo, sa mga viewers dyan, mag-register kayo kasi bukod sa nakakapaglaro kayo, nakakatulong din kayo sa mga mahihirap. Napakaganda ng programa nila.
Tayo, uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino. Bet na bet at win na win sa kanilang big prize, palduhan din ang CC6 Online Casino. Pag-registered, legit na to. Tumutulong sa mga mahihirap through feeding programs para sa lahat, charities and supporting community.
Maraming maraming salamat po. Merry Christmas po sa inyo, sa binigay niyo sa amin. Thank you po.
CC6 Fun Bingo para sa mga tao.
Maraming salamat, CC6, at pinaunlakan ninyo ang aming barangay. Maraming matutulungan at marami kayong napasaya. Merry Christmas at isang magandang hapon sa inyong lahat.
Mga tao, CC6 Fun Bingo, mag-register na tayo. Uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino. Mag-register ka na! Hey, what's up, mga people? Nandito na ngayon ang laro na siguradong di ka nalilingon sa iba. Heto na, mag-register ka na. Ito ang online casino na sobrang ganda. CC6 Online Casino para sa Pilipino. Baka dito ang swerte mo, tara laro na tayo. CC6 Fun Bingo is a legal casino for Filipino people. Legit ang panalo. CC6 sa Fun Bingo Online Casino. CC6.
Thank you so much po, lalo na kay Ma'am Debbie at sa bumubuong CC6. Salamat po.
Mag-register na tayo.
Don't forget to subscribe, like our page para po sa mga susunod na mga barangay na pupuntahan namin. Huwag niyo rin kalimutan i-comment down below ang next sa barangay na gusto ninyong bisitahin namin.
Magkita-kita ulit tayo next week, mga kapatid ko at CC6.
Yes!
Tayo, uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino.